Mapapansin niyo mga kalingap, isa po yung bees, colony ng bees. Kung maalala nyo ay yung ating tinanggal dito noon, nung pang unang panahon natin dito, na nakakuha tayo ng kunting honey. So hindi sila umalis. Muntik na nga ako dyan nung aking tatabasin sana, puputulin ko sana. So yan, pabayaan natin para magkaroon ng pollination yung mga halaman dito. Pollination. So mga kalingap, magandang buhay sa ating lahat. Dito po tayo ngayon sa ating kalabasaan. Kalabasa. O, 21 days na to ating kalabasa. Tayo po ngayon ay mag-a-apply ng abono. Ang gagawin natin ay ito. Mag-abono tayo ngayon dito. Ating kalabasaan na ayan, first time ulit tayo magtanim ng kalabasa na ganito. Karami, no? Marami rin to. Mga isang pack lang naman to. Malaki na, oh. Gagapang na rin. Ihuhukay natin yung abono. Hindi na natin ididilig. Bilis lumaki yung damo. Ito, yung mga maliliit na to. Kaya, ayan, diretso na natin gamasin.
Nabawasan ang damo. Tabon na rin. Yan.
Ito mga kalingap, ano? Siningitan din natin ng okra ito. Kaya lagyan na natin ng pataba. Total nandito na rin lang tayo. Kaya ayan, lagyan na natin ng pataba. Yan, may okra tayo dito. Okay, natapos na natin mag-apply ng tapos natin mag-apply ng abono sa ating no, kalabasa. Dito tayo sa ating sitawan ngayon, magdamo-damo, maglinis-linis ng damo o magtanggal-tanggal ng damo-damo. Doon, medyo madamo kasi doon mga kalingap. Ito yung okra natin parang manilaw-nilaw ah. Parang may piste ah. Ah, wala naman siguro. Okay, dito tayo maglilinis. Babawas tayo ng damo.
Parang hindi masaya yung bunga, oh. Ganito ba itong variety na to? Iba kasi yung variety natin mga kalingap ngayon. Oh. Parang kulang sa abono. What happened? Hindi siya stretch. Bakit kaya? Ano mga kalingap, mga ka-farmers? Ano kayang solusyon dito? Dami pa naman, oh. Baluktot talaga, oh. Dapat to straight to eh. Oh. Wala. Hindi masaya. Hindi naman kaya kulang sa pataba. Yan, lulusog naman, oh. Green na green nga. Ay, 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 ay. Anong variety ito? Ayan na yung butike. Ay, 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 what happened? Anong kulang, anong sobra?
Grabe, sinira mo na yung tanim. Uy, shh. Ay, wala na. Ayan, nakabawas tayo dito ng konti ng damo. Lipat tayo sa may okraan. Tataka talaga ako dito sa sitaw na to ah. Pwedeng kulang sa pataba siguro daw ito eh. Ayan oh. Ang panong buntot. Dito naman tayo.
Okay. So natapos natin. Ayan na naman ang madilim na kalangitan, no? Parang babagsak na naman ang ulan. Ay, nakabawas tayo ulit ng mga damo dito sa ating sitawan at okraan. So, ang ganda ng okra, oh. Kung mapapansin nyo ay talagang masanga. Ito kagandahan sa okra, no? Pag masanga. Talagang malusog. Ayan, oh. Ibig sabihin na habang lumalaki yan ay lumalaki rin yung sanga at yun ang susunod na magbibigay ng maraming bunga. Okay, maraming salamat. God bless sa ating lahat. Ayun, umuulan na nga.